Sakit man pamation, gasto sa bulsa, pero kailangan natong dawaton nga ang pagbutang og medisina parte na sa atong kinabuhi as farmer. Kung gusto man nato inani ang atong abot, nindot kaayo, walay mga insekto, walay mga fungi, so kailangan gyud ta mag-invest og medisina. Kung gusto ta nindot atong abot, kung gusto ta daghan tag ma-harvest, nindot atong tanom, part na gyud ang medisina sa atong pang-uma. Okay? So good morning sa inyohang tanan. This is Kapatagan Farming Adventure. Ubani na pud ko ninyo, no? Nindot kay ang adlaw, alas singko y medya sa buntag. Gloomy pa siya, but need na nato mang-spray kay dili ta gusto nga maabtag init kay madaot atong tanom pag once init ta mang-spray. So ato nang pormahan, no? Kailangan gyud naka-safety gyud ang atong porma kay mang-spray baya ta, lisod baya gyud kaayo kung makalanghap tag uh, medisina kay delikado sa tuang panlawas. So seventy meters ang distance gikan sa balay sa akong ugangan hangtod sa atoang mini flower farm. Diri mi nagatulog weekends, Friday sa gabi until uh, Sunday sa gabi, kay para mabantayan namo kung nami trabaho sa among tanom is matrabaho gyud namo kay duol lang siya. Okay, naabot na ta, naa na ta diri sa sul- musulod na ta sa atoang mini pool, uh, flower farm. So makita ninyo nindot kay ang bulak, tambok. Gamay pa siya pero tambok, makita na nimo nga healthy. So naa pud tay manok diri sa sulod, no? Good morning mga manok. Okay, gutom na po ni sila, kuwa pa'y mga kaon. So kani ato nang gi-prepare ang atong knapsack nga sixteen liters ug atong mga medisina nga gamiton, no? Ginadungan na nako na siya, gina gina ano na nako na siya, ginausa nato na sa knapsack ang fungicide ug ang insecticide, no? Kay compatible man pud ni siya nga mga medisinaha, dili man ni makaapekto sa ilaha kun uh, idungan nato butang sa atong sprayer. So usa po ni siya sa pinakaimportante nga akong gamit kaning uh, face mask. As you can see, naa na siya tabon sa mata, and then naa siya duha ka filter nga basin pag unsaon nimo simhot sa medisina dili gyud mo absorb kay ngano anindot siya, tas ang iyang strap guma, wala juy hangin nga makasulod gikan sa kilid-kilid sa imong nawong. Okay? So giandam na nato ang atong sprayer. At first, butangan nato uh, tubig, mga katunga, no? Kay para inig human natog premix sa atuang mga medisina is idiretso nato siya butang para ma well uh, distributed ang atong mga medisina. Dili lang ko mag-mention kung unsa akong mga gipanggamit kay basig bawal. But ang akong ginagamit, duha ka klase nga uh, insecticide ug duha pod ka klase nga fungicide, ug naa pod ko'y gina-interval ana nila kay ang reason daw is para uh, dili ma-immune ang mga insect ug ang mga fungi. So karon ato na siyang i-mix, no, i-mix nato siya pagmaayo kay para pod nga walay mga uh, powderized pa nga mga medisina nga mosulod sa atoang knapsack sprayer. Mao man gud makabara sa atong nozzle, mao pud makaguba sa atong sprayer. So i-mix gyud na nato siya pagmaayo. Unya i-full na nato na siya up to sa iyahang murag liog lang kay para di pud siya magka ano no, magkatagas-tagas niya moadto sa atoang panit. So as you can see, kompleto kaayo ta gamit, naka sweatshirt ta, naka boots, naka gloves, naka long pants, as well as ang pinakaimportante, naka gas mask, no? Dili gyud nato gustuhon nga makahikap, makalanghap ani nga klase nga medisina kay I'm sure makadaot gyud ni over the years. Kung sige kag pang-spray mo accumulate gyud ni. Pagluya na imong lawas, hina na kag immune, mo resulta na gyud na siya, no? So karon nagsugod na tog spray sa atuang first plot. Ang atong first plot kay nakita nako na na siya something, na siya sakit. I don't know kung sakit sa yuta or sakit sa tanom or sakit, sakit na sa seedling sa dihang pagkuha nato, but naa jud say sakit ng yuta. Every day na naga-pull out ko anig duha ka tanom, isa, tulo, no? But thanks God kay kusog pud ni siya manalinsing nga tanom kani atong first plot nga mao ang single moms. Kusog kay siya manalinsing sa isa ka punuan, nasa isa lingsing nga uh, tulo, upat, lima, up to seven, no? Kaning ang atong ikaduha ug ikatulo nga plot, uh, ang variety ani ay Jimba, no? Puti ni siya, puti ug ko ang color niya, ang, ang ikaupat is ang ikaupat is uh, golden ang pangalan niya, yellow ang color, no? So mao ni atong ginabuhat every uh, Tuesday and Friday morning nga dili pa mo musaka ang adlaw. So natay eight plots diha, I-make sure gyud nato nga ang tanom nato maesprayhan gyud tanan, no? Ah, ang ang right way sa pag-spray di ay labi nag dagko-dagko nimong tanom, daghan nag dahon, didto ka magsugod sa ilalom, didto nimo ig-on siyahang ah, ilawom nga dahon kay eighty percent sa stomata, which is ang opening sa dahon nga mao'y mo-absorb sa mga vitamins, sa mga abono, sa mga medisina is naa sa ilalom. Pero dili po nato i-disregard ang nasa ibabaw kay ang twenty percent sa opening niya is naman pud sa ibabaw. So after sa ubos, tirahan pud nato sa ibabaw, no? So kaning katapusan nato nga plot, nanay mga tanom-tanom po diha. O kato na, na siya'y batong, nay okra, nay ampalaya. Sa sunod nato nga vlog ha, i ano nato, ipakita namo, i-showcase namo ng mga tanom namo nga gulay. Okay? So I hope nga nag-enjoy mo ani nga vlog karon. I hope nga namoy natun-an sa tuong vlog. Padayon lang sa pagtan-aw sa mong vlog up to nga mamulak na gyud ni ang atong mga tanom. Actually na naman siya namulak nga part, but dili pa kay siya daghan. So kung mahuman na pud tag spray, i-make sure pud nato nga ang atong gigamit nga sprayer ato pong limpyuhan, no? Kay katong mga powder residue mao man toy mugahi ug mao man toy mo bara sa hose niya up to sa nozzle. So kailangan jud pag human nato gamit is atong limpyuhan pati ang mixer, ang mga medisina ato pong limpyuhan para sunod nga mogamit ta, ready na jud siya. Wala siya nag-ingon nga nagka watak-watak ang mga sulanan para dili pud ta ingon nga makontaminate. Okay? So limpyuhan nato, ibutang nato sa ano proper storage, no? Kani nga C R man ni siya but wala na namo ginagamit, gamaw nang gibuhat na nako ah, bodega o ginasusian po na nato para walay bata nga makasulod, labi na akong mga anak. So pati pod sa atong mga sanina nga gipanggamit, i-make sure nato nga diri ra gyud na siya, diri ra pod siya labhan, no? Kay kung isagol na nato sa atong mga ah, daily nga mga bulingon is makontaminate man pud na sila. So useless lang atong pag-amping, no? So lastly, ang atong kuhaon ang atong mask. Okay? Para nya ibutang po nato sila para safe siya, para sunod magamit po nato. So kana lang sa for now. I hope nga naa moy natun-an sa akong pang-uma. O if interested po mo nga mag-uma, and then good luck pod sa inyo ha. God bless sa atong tanan.